Number 2 NBA draft overall pick na dugong Pinoy. Gaano nga ba kalakas sa loob ng court sa ngalan ng Pilipinas? Bitbit ang kulturang Pinoy mula Ilocos Sur at dugong mapaghasik ng lagim sa loob ng court. Ito ang kwento mula sa koponan ng Houston Rockets ng NBA. Jalen the Filipino Monster Green, bagamat nakadestino na ngayon sa Amerika, sa edad na 22 anyos, ay sinikap nitong mapabilang sa NBA. Bata pa lang kasi ay nais na nitong itaas ang level ng sarili sapagkat hindi naging maganda ang kwento nito ng kanyang kabataan. Marami ang nang maliit sa kanyang abilidad ng paglalaro. Sa Amerika kasi ay napakahirap sumabay sa kultura nitong basketball. Napakarami na kasing gifted sa tangkad, pangangatawan at pagiging natural born. Kung kaya't, bihira mapaboran ang batang si Jalen Green sa kanyang pag-uumpisa ng karera. Ngunit hindi ito naging hadlang na kahit kalahating Pinoy at Amerikano sa kanyang kalagayang ito ay unique ang personalidad at antas ng puso. Ang lahing Pinoy kasi ay mapagsumikap sa anumang bagay. Tinatrabaho ang lahat hanggang sa makamit ang pangarap. Kung kaya't dahil sa dedikasyong pagka-Filipino ay nakamit ni Green ang pagiging number 2 overall pick sa NBA draft. Ngunit ang tanong, gaano nga ba kalakas ang dugong Pinoy na ito sa loob ng court? Well, kung talas ng kokote at pagiging listo sa mga diskarte, ay dyan mo maaaninag ang pagiging Filipino monster nito. May kakayahan kasi si Jalen Green na gumawa ng puntos hanggang 42. Mataas tumalon at posibleng maging main man franchise player ng Houston Rockets sakaling magtuloy-tuloy ang matitinding scoring ability nito sa koponan. Kaya naman, mainit na rin ito sa mga panatiko ng bansang Pilipinas at sumisiklab na ang iilang mga usap-usapan kung posible ba na makapaglaro ito sa Gilas Pilipinas sa mga susunod na taon. Well, hindi naman ito imposible sapagkat malaking impact sa kanyang karir ang pagiging Pinoy. Humakot kasi ng mabibigat na suporta si Jalen Green sa bansang Pilipinas at maraming magagandang komento ang umiral sa bawat laro nito. Ngunit ang tanong, gaano nga ba talaga kalakas ang batang si Jalen Green? Posible ba na talagang madominan nito ang liga ng NBA at maitaas rin ang bandilang Pinoy sa eksena? Muli, ating panoorin ang ilang matitinding laro ng The Filipino Monster ng Houston Rockets. Number 4 starter, Jalen Green. Welcome na naman sa ating tagpo ng usapin. At dito'y ating kikilalanin itong si Jalen Green, the number 2 overall pick ng NBA, no? So balikan natin yung laro at kikilalanin natin si Jalen Green.
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think.
Paano ba maglaro sa NBA itong batang ito? 22 years old.
No thing.
So obserbahan natin, no, yung kanyang gameplay.
So malakas yung kumpiyansa ng isang Jalen Green. Ang tanong, kaya niya bang maging franchise player? At kung sakasakali makapaglaro ito sa Gilas Pilipinas, no? Kasi si Jordan Clarkson pa pwede. Oh! Nice jump by Jalen Green. So napakataas tumalon at may kakayanan i-posterize yung kanyang kalaban. May shooting ability. So ito, Jalen Green. Oh! Nice drive by Jalen Green. Kita nyo, brother, yung kumpiyansa ng isang Jalen Green dito. So maganda malaman natin, kaya bang maging franchise player ng isang dugong Pilipino? So nice pass doon. Ang taas tumalon, grabe. So in terms of athleticism, mataas pong tumalon itong si Jalen Green. Sobrang taas ng kumpiyansa sa sarili. And at the same time, brother, ano pa yung mga pwede nating makita rito? Mabilis tumakbo. Pang! Kayo ba, brother, nakikita nyo ba na sobrang lakas ng Pilipinas kung sakasakali makapaglaro to sa Gilas Pilipinas? Yun, grabe yun, no? Sobrang solid nung athleticism ni Green dito. Kumbaga sinasalpakan kahit sino na humarang-harang sa kanyang dadaanan. Yan na naman, ang bilis tumakbo. Oh! So meron siyang ring IQ din dito, no? Court IQ. Meron siyang IQ sa loob ng court. Bakit? Kasi kayang-kaya niyang utakan yung kanyang kalaban sa positioning, yan, no? Kita nyo? Pwede, no? Kasi para maging franchise player ka, kailangan kaya mong bumuhat ng team and at the same time, meron kang isolation move, isolation play na tinatawag. Tulad niyan. So may perimeter shot din itong si Jalen Green. So unti-unti nakikilala na, oy, ganda mo. Ang galing mag-dribble, grabe. Batang-bata pa ho itong si Jalen Green, brother, ah. 22 years old. Ganito na katindi yung kanyang kumpiyansa sa loob ng court. At hindi ho biro, brother. Oh, hindi biro yung mga nakakaharap niya dito kasi NBA player din yung mga nakakaharap niya rito eh. So meaning to say, kung sakasakali maglaro to sa Gilas Pilipinas, kaya niyang i-dominate, no? Yung gameplay ng Asia. Hindi lang Asia, brother, worldwide. Tignan nyo, pang! Fresh na fresh.
So, ang position nga pala ni Jalen Green, brother, shooting guard. Medyo matangkad ho itong si Jalen Green. 6'4" ang kanyang tangkad, no? Kung ikukumpara mo kay Jordan Clarkson. At si Jordan Clarkson kasi, brother, medyo may edad-edad na. 30, almost 30 or 30 plus. Oh, 3 points! Grabe. Ang lakas pala nung isang Jalen Green, no? Kaya niyang i-dominate yung pagiging scorer. Ayan, oh. Pang! Mahusay dumiskarte, brother, si Jalen Green. May pagkakahawig sila ng konti ni Jordan Clarkson. Kaya lang ang pinakabinilibang ko dito kay Jalen Green, ang taas tumalon, ang galing mag-drive, may accuracy sa shooting. Tapos sobrang lakas ng tiwala sa sarili. Ayan oh, pak! Grabe yun, brother. Eto, diskarte. Pang! Sana hindi to pakawalan ng Houston Rockets, no? Kasi malaki yung chance na maging franchise player talaga tong ano na to. Player na Pilipino na to. Pang! Kayo ba, brother, ano ba yung mga nakikita nyo dito kay Jalen Green? Kasi may laro, ano siya eh, kumbaga all-around player.
Forever is the strangest thing.
May shooting sa labas, may magandang dribble, may isolation play, mataas tumalon, mabilis tumakbo, tsaka ang taas ng kumpiyansa, no?
It's shorter than you think. No thing.
Pwede siyang maging reliable sa loob ng team. So para sa akin, maganda yung opportunity na nasa Houston Rockets to. Wala masyadong nakakasapaw sa laro ni Jalen Green. Ito na naman. Uhu! Ang sarap panoorin nung isang Jalen Green sa loob ng court. Eh no, pang! Very unique yung play kasi ni Jalen Green, eh, no? Gumagawa siya ng sarili niyang pangalan. Ako, ini-imagine ko na, no? Kung sakasakali makapaglaro siya sa Gilas Pilipinas. Sobrang lakas ng Pilipinas, tingin ko eh. Tapos kayang matuto nila kay Sotto sa IQ na bitbit nitong si Jalen Green. Ang tingin ko lang siguro pwedeng problema ni Jalen Green dito, siguro yung injury, sana wag naman. Kasi yung mga ganyan kataas tumalon, brother, parang D-Rose eh. Alam mo yung D-Rose, sobrang lakas ng katawan. Sobrang aggressive kung maglaro. Eh ano, ang bilis tumakbo. Pang! Sarap panoorin, brother. Sobrang ano, no, sobrang taas pa ng pwedeng i-improve ng batang ito. Kasi sa edad niyang 22 years old, starter na po siya sa Rockets.
Kayo ba, brother, ano yung nakikita nyo kay Jalen Green? Sino mas malupit sa kanila ni Jordan Clarkson kung ikaw ang tatanungin? Jordan Clarkson o Jalen Green? Although hindi dapat natin kinukumpara. Pero in terms of dapat kunin ng Pilipinas, for example, pipili ang Pilipinas, Gilas, kung sino ang mas may bigat maglaro, tingin ko, okay din eh, no? Okay din si Jalen Green. Kasi mas matangkad ho ito. Pwede ito maglaro ng small forward. Kaya lang ang laro nito, brother, pansin ko ah, more on isolation play. Pang franchise yung laro. Kasi bibihira sa kanya yung mga play eh, no? Yung team pang team play, mga pang Antonio Spurs. Bibihira yung ganong play sa kanya. Kalimitan, pang isolation, eh, no? Pak! Pang bakaw moves. Pag sinabi kong pang bakaw moves, brother, yung tipong pwede kang asahan ng buong team na ikaw lang yung mai-score. Tulad niya, no? May libre na sa gilid, pero siya yung tumira. Oh! Sobrang solid, brother. Kayang-kaya niyang, ayun oh, kayang-kaya niyang i-manipulate yung kanyang defense, yung depensa ng kalaban. Kayang-kaya niyang dumiskarte na makascore. Ayan oh, pang! Na naman. Pero kayo ba, brother, ano yung nakikita nyo kay Jalen Green na dapat niya pang i-improve para matawag nating main man or main franchise player ng isang team? Kasi sa akin, siguro yung chemistry sa kakampi. Pero meron eh, no? Pak! Pinasahan niya pero nung sumablay, ay no, hindi naman sumablay. May error pero siya pa rin yung kumana. Kaya lang medyo nakakapagod yung laro nito ni Jalen Green dito. Pag puro ganito yung laro ni Jalen Green, parang nakakapagod, no? Pero ganitong ganito yung laro, yung mga gameplay nila Jordan, eh, no? Yung makahawak lang ng bola, okay na. Pansin nyo, brother,
Forever is the strangest thing.
tingin ko pang main man yung laro nito eh, ni Jalen Green.
It's shorter than you think.
Kasi brother, tingnan nyo, all around, kaya niya maglaro sa labas, kaya niyang sumalpak ng sumalpak, kaya niyang mag-perimeter shot. Ito, may play ba dito? May play, brother. Ay, hindi. Siya talaga yung tinitignan ng kakampi niya. Siya yung pinaka nilulook forward ng kanyang kakampi. Ano, pang! Grabe. Nakakatakot yung talon doon ni Jalen Green.
Ang nakakatakot lang dito, brother, yung control, no? Nakakatakot yung ganito pagka, alam mo yun, yung madadaya sa court, yung magugulang. Pero magaling humanap kasi si Jalen Green ng ano, eh, butas ng kalaban eh. Yan na naman. Pang! Ah, okay, hindi niya pinipilit, no? Pagka hindi naman kailangang isalpak, hindi niya na sinasalpak. Pero ang tanong ko dito, brother, saan ba mas magaling si Jalen Green? Sa loob ng, sa ilalim o sa labas? Saan niya mas nado-dominate? Pero parang all around talaga eh. No? Maganda malaman natin yung field goal ng isang Jalen Green, no? So, nung 2022, season 2022, ang field goal po ni Jalen Green is 41.6%. At nung 2023, 42.3 ang kanyang field goal, no? Hindi lang siya kalakasan sa rebound, sa assist, pero yung laro niya kasi, brother, pang isolation talaga. Pang one-man team, alam mo yon? For example, Jordan, Kobe, or LeBron, ganun yung build-up ng isang Jalen Green. Tsaka yung bigay sa kanya ng minuto pag pinapasok, sobrang babad. Kasi nung year 2022, 34.2 minutes per game ang inaasahang ilalaro ni Jalen Green. Noong 2023, 31 minutes. Sabihin natin sa buong quarter, sa buong laro, no? Yung first to third quarter, kanya yun. Kanya yun. Babad siya ron. Ganun po ang binibigay na sistema kay Jalen Green. Very basic kasi maglaro si Jalen Green, tapos maganda yung energy. So, para sa akin, brother, kung sakasakaling maglaro man ito sa Gilas Pilipinas, malaki yung maiko-contribute niya kila Kai Sotto, Rhenz Abando, tsaka sa mga upcoming na gustong pumasok sa NBA. Pero kung makakapaglaro si Jordan Clarkson tsaka ito, grabe, sobrang powerhouse ng Pilipinas. At napapabalita pa, brother, si Kyle Kuzma, eh, tinatarget na maging naturalized player din, no? O makapaglaro man lang sa Gilas Pilipinas. Pero kung ako tatanungin, brother, ito na. Ayan, oh. Grabe yung kumpiyansa. Ako kung ako ang tatanungin mo, kung sino yung medyo similarities nitong si Jalen Green, para sa akin medyo may pagkakahawig kay Jimmy Butler. Kaya lang, ang tanong, sino yung mas matangkad sa kanila?
Sino yung mas matangkad sa kanila, no? Kasi itong si Jalen Green, 6'4" ang kanyang tangkad. Pero itong, sa bagay, mas matangkad po si Jimmy Butler. Kasi si Jimmy Butler, umaabot po yan ng 6'7". Kaya medyo kasing tangkad ni Kobe. Pero itong Jalen Green, brother, siguro ang laro talaga nito, shooting guard para sa akin. Yung kanyang height na ganito. Kung point guard naman, medyo malabo kasi yung laro niya hindi pang play eh. Pang isolation talaga eh. Ayan o, galing labas, sabay tira, pak! Grabe yung laro doon ni Jalen Green, brother. So yung tanong natin, brother, tingin mo ba kung sakasakali ikaw papipiliin, Clarkson, Kyle Kuzma, o Jalen Green, sino yung gusto mong maglaro para sa team ng Pilipinas sa kanilang tatlo? Kung isa lang ang papipiliin, no? Ako, Jalen Green. Sa panahon ngayon, bata, 22 years old.
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think.
Tsaka gutom to sa eksena ng basketball eh, itong Jalen Green eh.
No think.
Kaya lang problema siguro nito, brother, mabilis. Baka siguro yung pagod or injury. Kasi babad na babad si Jalen Green. Tapos napakalakas ng energy sa loob ng court. Sa sobrang lakas ng energy ni Jalen Green, tinitignan ko mabuti yung, alam mo yung injury, sana hindi mangyari yun, no? Kasi ito yung isa sa mga nilook forward ko na may lahing Pinoy, tong si Jalen Green. Kasi napakatindi maglaro sa loob ng court. At saka ang hinihintay ko lang dito yung mga gameplay niya na kaya niyang i-improve yung chemistry sa kakampi. Kasi medyo sa kanya lang laging bola eh. Yan, no? Ibig sabihin, sobrang lakas ng tiwala sa kanya nung kakampi niya tsaka nung coach. Kasi babad si Jalen Green eh. At isa pa, batang-bata, 22 years old. No? Ito na naman, Jalen Green. Oh, grabe. Ang bilis tumakbo, brother. Boom! Para siyang may pagka-LeBron, alam mo yon? Jimmy Butler, pero yung takbuhan, sa takbuhan, para siyang, ano eh, para siyang LeBron James eh. Ano, pang! Sobrang nakaka-hype yung laro ni Jalen Green dito. Kung maglalaro to sa Pilipinas, sobra-sobra yung ano, itataas ng rankings ng Pilipinas kung sakasakali. Ikaw ba, brother, pabor ka ba na maglaro ito sa bansang Pilipinas? Gilas Pilipinas. Uy, grabe yun oh. Kita nyo? Ibang level maglaro to. Sobrang solid talaga.
So medyo nalalapit na ang pagtatapos ng ating usapan, brother. No, sa ngayon, nakilala natin itong si Jalen Green na may lahing Pinoy, number 2 overall pick ng Houston Rockets. No? Nakilala natin siya na magaling sa isolation play, may laro sa labas, may good athleticism, and he can play all around sa loob ng team. So ang tanong natin dyan, kaya ba ni Jalen Green na maging franchise player katulad nila LeBron, katulad nila Antetokounmpo, Jordan, Kobe? Tingin nyo ba, brother, ganun yung sistemang ginagawa ng isang Jalen Green? Yung tipong maaasahan talaga sa loob ng team. Para sa akin ha. Para masabi talaga natin na may kapasidad si Jalen Green, panoorin natin yung magaganap na laro or galaw ni Jalen Green ngayong taon, ngayong 2024. Ako susubaybayan ko tong Houston Rockets. Isa to sa mga ilulook forward ko, no, na team sa NBA. Although gusto ko rin suportahan si Jordan Clarkson, pero yung mata ko dito nakatingin kay Jalen Green. Eh no, pang! Walang takot sa loob ng court. So muli, maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumangkilik. Salamat sa pag-subscribe. At syempre, mag-iingat ka palagi, brother. Ha? Hanggang sa muli ng ating kwentuhan.